To say that you didn't have any knowledge that they were still together, medyo kini-question ko as an audience.
Boy Abunda, ibinunyag ang di umano'y kasinungalingan ni Maris Racal tungkol kay Anthony Jennings at Jamela Villanueva. Maris Racal, nabuking nga ba ng mga netizens na nagsisinungaling lang? Usap-usapan na ngayon sa social media ang official statement na inilabas ni Maris Racal kahapon tungkol sa issue ng panloloko di umano nila ni Anthony Jennings sa ex-girlfriend ni Anthony na si Jamela Villanueva. Ito ay matapos ilantad sa publiko ni Jamela ang mga screenshots ng private conversation sa pagitan nila Maris Racal at Anthony Jennings na naglalaman ng di umano'y landian at malalaswang kaganapan sa pagitan nila Anthony at Maris. Dahil dito, tinanggalan na ng mga endorsements ng mga brands sina Maris Racal at Anthony Jennings dahil sa paglabag daw di umano nila sa nakasaad sa kanilang kontrata na morality clause.
Ko, Maris, if you're watching, may isa lang sabit sa akin, may isang butas lang doon sa statement. Nung sinabi mong wala kang kaalam-alam, meron kayong exchange ng text messages ni Anthony
Umani rin ng matinding pangbabash sina Anthony Jennings, particular na si Maris Racal, matapos kumalat ang screenshots ng kanilang malalaswang private conversations na ipinakalat nga ni Jamela Villanueva sa social media. At dahil nga dito, wala nang nagawa sina Anthony Jennings at Maris Racal kundi magsalita na at maglabas na ng official statement. Kagabi nga ay naglabas ng maikling apology statement si Anthony Jennings para kina Maris Racal at Jamela Villanueva na kanyang nasaktan daw. Nagsorry din si Anthony Jennings sa mga taong nadamay at nasaktan niya dahil sa issue.
Sa lahat ho ng mga taong nasaktan ko, especially po si Maris tsaka si Jam. Humihingi ho ako ng tawad sa dalawang babae.
Naglabas din ng pahayag si Maris Racal tungkol sa issue na mas lumikha pa ng ingay ngayon sa social media.
na delete tayo. Can you delete screenshots and messages? Sagot ni Anthony, alam mo, hindi pa naman ako nagdi-delete. This
Bahagi kasi ng pahayag ni Maris ay sinabi nito na hindi raw niya alam na magjowa pa rin daw sina Anthony at Jamela.
Sila pa pala this whole entire time. I didn't know. I was in the dark. Ilang beses ako nagtanong.
Ngunit pinalagan ito ng mga netizens dahil tila nagsisinungaling raw ba itong si Maris Racal? Tanong pa ng mga netizens dahil base raw sa screenshots ng private conversations nila ni Anthony na inilantad ni Jamela sa publiko sa pamamagitan ng social media, mababasa raw rito na pinapadelete daw o pinapabura raw ni Maris Racal ang mga resibo or screenshots ng kanilang private chat ni Anthony dahil baka mahuli raw sila at makita yon ni Jamela. Can we delete messages? Screenshots? Okay? Okay? Opo, delete natin to. But gets mo ba? Kaya naman binuweltahan muli ng mga netizens si Maris Racal at kino-question ngayon ang kanyang sinseridad sa pahayag na inilabas niya.
Pero gets mo kung bakit kailangan natin mag-delete. And then there was a line in that conversation that said, someday, hindi tayo kinakailangan mag-delete.
Binalikan din ng mga netizens ang naging pahayag noon ni Maris Racal tungkol sa breakup nila ni Rico Blanco kung saan matatandaan na sinabi nito sa media na umiiyak pa nga, "Anthony is out of the picture. It's just mainly me and Rico. Mainly me and I'm the issue." So balit sa naging pahayag ni Maris Racal kahapon, inamin nito na, "When I sensed that there was growing attention between Anthony and I, nadala ako sa emotions ko and I knew it was wrong. I came clean right away. I told my ex everything and I admitted things to him and then we broke up." Kaya naman tanong ngayon ng mga netizens, nagsisinungaling ba itong si Maris Racal? Usap-usapan din ang behind the scene ng kanyang official statement na ginawa kahapon kung saan makikita raw na tila meron raw itong binabasang kodigo or parang script daw na sa kanyang harapan na hawak-hawak naman ng isa sa mga staff ng ABS-CBN. Ngunit subalit katakataka raw sa umpisa ng kanyang pahayag kung saan sinabi nitong, "Today, I will be speaking from my heart."
Today, I will be speaking from my heart. Lahat ng sasabihin ko ngayon ay galing sa puso ko.
Pero tanong ng mga netizens, ha?
Talaga ba? Eh bakit parang may nakita kaming script na binabasa niya? Nakitaan rin daw ni Boy Abunda ng butas ang pahayag ni Maris Racal tungkol sa sinabi nitong hindi raw niya alam na magjowa pa raw sina Anthony at Jamela dahil say ni Boy Abunda, nabasa raw niya ang mga screenshots ng private conversations nila ni Anthony na pinapadelete nga ni Maris ang mga resibo or screenshots dahil baka mahuli sila. Ibig sabihin daw, alam daw talaga ni Maris na magjowa pa talaga that time sina Anthony at Jamela Villanueva.
Hindi tayo kinakailangan magtago. So, to say that you didn't have any knowledge that they were still together, medyo kwini-question ko as an audience, as a commentator.
Kaya sa lahat raw na ito, questionable raw ngayon ang sinseridad ni Maris Racal. Tanong ng mga netizens, nagsisinungaling ba si Maris Racal? Samantala, usap-usapan na rin ngayon ang inilabas raw na di umano'y pahayag ng pamunuan ng Mang Inasal na ini-endorso nila Maris at Anthony Jennings dahil ayon rito ay inalis na raw nila sina Maris Racal at Anthony Jennings bilang kanilang endorsers dahil sa paglabag daw nila sa morality clause sa kanilang kontrata. Matatandaan na nauna nang tinanggal ng mga brands na San Mig Beer, San Mig Coffee, Lay's, Dazzle Me, sina Maris Racal at Anthony Jennings bilang kanilang endorsers dahil sa paglabag din daw sa morality clause kaugnay ng isyong kinasasangkutan nila. Ayan, anong say mo dito? Sa palagay mo ba, nagsisinungaling lang ba si Maris Racal?